From pop culture to entertainment world, ihahatid na namin sa inyo ang latest buzz sa mundo ng showbiz. Una na nga rito, P-pop soloist na si Zela. Inilabas na ang kanyang first studio album na "Lockhart". Para sa iba pang detalye, ihahatid sa atin ni M J Perena.
You're an ace, all-rounder. Ace, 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 does everything better.
The P-pop Ace is here! Nagbabalik muli sa music scene ng Filipino-American singer, songwriter, rapper, and dancer na si Zela. After a month of hiatus ay inilabas na ng P-pop soloist ang kanyang first studio album na pinamagatang "Lockhart". Ang nasabing album ay may sampung tracks at ang anim dito ay si Zela mismo ang sumulat. Ayon sa kanya, ang tema ng kanyang album ay empowerment. Ito ang dahilan kaya Ace ang titulo ng kanyang title track na ang ibig sabihin ay Activate Confidence to Empower.
I wanted to empower other people through my song. So, yun po yung ginawa ko main track for my album.
Sa days po kasi ngayon, parang mas nagkakaroon kami ng voice, women. So parang gusto ko nga pong gawin, ah, gamitin yung platform ko para ma-empower pa yung mga tao. Not, not just women, but like, kasi woman nga po ako, so parang mas prioritize ko yung, um, gusto ko maging boses ng mga babae po na hindi kaya magsalita po sa, for uh, their own po.
Si Zela ay nag-debut noong September twenty twenty-three with the single "Karma". At ilang buwan after her debut ay pinarangalan siya bilang Philippine Pop Top New Artist of the Year. Siya rin ang kaisa-isang P-pop solo act na nag-perform sa first Waterbomb Festival in Manila nito lamang February twenty twenty-five.
Sabihin mo sa akin kung ikaw ay bababa ba, bababa ba, bababa ba, o aabante pa, bababa ba, bababa ba na ba o abante?
M J Pereña para sa TALK BIZ.